Wow.
Sa susunod mga idol, i-update ko kayo kung anong nangyayari na dito sa daan na ito. Titingnan natin ang dulo at saka dulo nito kung hanggang saan na. First time kong napadaan talaga dito. Kakaliwa na tayo dito sa papuntang Barangay Tonton.
Ayun guys, like, follow and share. I-share mo na rin kung nagustuhan mo.
Ito na yung papalabas papuntang highway ng Tonton.
At subscribe. Shout, shout out sa lahat ng mga nanonood.
Makitid ang daan dito mga idol. Maraming nakaabala sa daan. Uy, may kasalubong pa. Tabi muna tayo. Pagbigyan natin. Ito na yung boundary ng Tonton Lingayen at Binmaley Malintong. Ngayon ay kakaliwa tayo dito sa kanto papunta ng bayan ng Lingayen. Ayan mga idol, pupunta na tayo ng bayan ng Lingayen. Nandito tayo sa Tonton Highway. Ayan, umagang kay ganda mga idol. Nabawasan ang sakit ng likod ko dahil katatapos lang nagpahilot ngayon. Maingay na yung sound ng aking camera. Maugong na, parang may hangin.
May diferensya na yung aking camera mga idol, maingay na. Mga idol, kung bago ka pa lang mga nakakapanood dito mga video, sana wag mo naman kalimutan mag-like at mag-subscribe. Mag-comment ka na rin pag nagustuhan mo ang aking video mga ka-idol. At pindutin mo na rin yung notification bell. Maraming salamat mga ka-idol. Ayan, bye-bye na ako hanggang sa muli. Sana wag kayong magsawang manood.